Po natin, 9:25, kasama ko si Corazon, ang ating kaibigan dito sa bagsakan. Ubos na yata yung mga gulay nyo. Maagang naubos, ano? Yan. Ayan. Samahan niyo po kami nga mag-update ng mga asking price ng mga gulay dito. Good morning, Madam Cora. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Ila. Alamin po natin yung mga asking price ng kanyang pipinong bakla, yan o. Pipinong puti, siling Taiwan, kamote. Tingnan natin. Ate Ila, anong kamote ito? Puti o dilaw?
Puti lang po.
Puti, magkano yung puti?
35 po ako nag-alis.
Oh, nag-alis na po daw si Ate Ila, 35.
Eh, hindi siya good na good eh. Pagka good na good, medyo mahal.
Oh, yung good na good siguro mga 40. Ayan. Ito hindi na good na good, 35.
Pare 35.
Oh, yan. 35. Pipinong, ano po yan, kamoting puti. Etong ganito natin pipinong bakla.
May pinong bakla po, 18.
18. Asking price lang po yan. Maaaring magbago. Yan. Eh, yung ating pipinong puti.
Ganun din po.
Oh, 18 pareho. Boss, kitang-kita kita, talagang napakasipag mo. Magkano yung ating, ano? Oh.
Tuloy po kanina, 3:30.
Oh, 330. Angat na angat pa rin talaga ang ating Taiwan ngayon. Tataas pa nga, palagay ko, tataas pa yan eh. Tataas pa yan palagay ko eh, ano?
Sa darating na araw. Pero ngayon po, ganun lang po.
Oh. Oh.
300.
Maglalaro siya sa 300 per kilo yun ha.
300, 300.
Ayan, yan, tandaan niyo pa, maglalaro daw sa ano. Salamat, Tila. Ito, swerte ito pag andito araw-araw.
Anak, ano?
May sigarilyas dito sa tabi ni Ate Ila. Madam, magkano po yung sigarilyas natin nga? Asking lang. Ang ganda. 200? Yan, 200. Angat din. Alos lahat ng gulay ngayon, angat ang presyo. Eh, yung ganito po siling panigang. 120, oh. Kasi po, nagdaan yung tatlong bagyo, yung mga ulan, medyo, yung supply po natin ng gulay dito, kumonte. Yan, oh. Yung ating kalamansi ngayon, ito, 40 per kilo. Yan, 40 per kilo. Yan. Salamat, madam. Ito, dito, tanong natin din yung sigarilyas. May sigarilyas din siya. Alamin natin. Madam, magkano yung sigarilyas natin ngayon? 200. Yan. Bali, 2,000 po yan. Isang bundle. Dito kay Ate Aya, ang daming upo. Sa iya, Ate Aya, upo, ang dami. Upo. Alamin natin magkano yung asking price.
Gawin rin ng 25.
Oh, may 25 daw. 25, 30 ang ating upo.
Kailan piraso to?
Eh, yung okra natin ngayon, magkano, madam?
70.
Yung okra natin ngayon, magkano?
80 po.
O, 80 ang ating okra. Ayun na, may ano siya daw ng kalabasa. Oh.
Oh, nahila ko lahat bahay sa ito. Kung alam mong kamalmal, hindi naman sa akin
Tanong natin yung dahon ng, bulaklak ng kalabasa. Ate Vilma, magkano yung ating ano, kalabasa dahon?
12,
Oh, 12, 10, yan. Etong kalamansi natin dito, kanino to?
Ayan, 8, 8, 850 na.
Oh, 850 isang ano po, isang buriki. Bali, 30 kilos yan, ano? 850. Pero yung ano niya, yung hindi kagandahan, magkano?
Ay, meron po 7, 650.
Oh, yan, may 7, may 650. Depende po talaga sa ganda. Ay, yung papaya natin kasing ganda nyo. 8. Yung kaibigan ko, ano ba yung tinda mo kanina?
Pipino.
Pipino, yung puti.
Merong 200 pipino.
Ano yung puti? Magkano ba yung pipino mo kanina?
Verde, 180.
Verde, 180. Pero maganda. Oh, okay. Maaga nakaubos eh.
Saka ampalaya, tsaka sigang.
Yung pala natin maganda-maganda ngayon.
Kanina umaga, 1.6.
1.6 na na. Maganda yun ha. Yung hindi kagandahan.
Yung ganito, ano rin.
O yan.
Pero isa, ano, 900.
900. Pero yung maganda, 1.6.
1.6.
Depende talaga sa ganda.
Pare, may kalamansi niyo, oh.
Ayan.
Sigang naman, 1.5, 1.4.
Okay. Salamat, kaibigan. Good morning, Miss Don. Miss Don, anong kamatis mo? Pulang-pula. Ano ba yan? Ano ba yan? Vizcaya ba yan?
Opo, pang ketchup na po.
Ano yan? Ano yan? Anong variety niyan?
Diamante po.
Diamante, magkano yung asking price lang?
Yan po, 30 po.
Yan, 30 po. Ayan po si Miss Don. Ayan. Salamat, Miss Don. Mag-shoutout kasi ba gusto mo shoutout?
O, lahat ng mga kagulay ko dyan, shout out kayo lahat.
Mga kagulay mo, ano? Ayun, ganun sana. Okay, salamat. Ito, may pahabol na dumating na pechay, oh.
Eh, yung kanina nga lang.
Alin, magkano yung pechay natin ngayon?
100 po ito.
Oh, 100 ang turing. Pechay po yan, ha. Ayan. Bira kasi ang pechay ngayon, eh. Oh. Isang mapagpalang araw, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is July 5, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng makikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating Pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po kung alamin natin yung mga asking price. Tandaan niyo po ha, hindi fix po ang asking price, hindi pa final price po yan. Dahil pwede po yan magbago minuminuto, oras-oras. Depende po sa ganda, sa kalidad, sa taba, sa haba ng inyong gulay, at sa oras ng pagdadala niyo ng gulay dito. Pag maraming gulay, medyo mababa siya. Pag konti ang gulay, pag singit siya, medyo mataas siya. At siyempre po, depende po sa pagtawad ng mga mamimili o nangangalakal sa ating mga sakadora. Kasi pag namilit na tumawad ang ating mga mamimili o sa mga mangangalakal, tiyak po, medyo bababa yung mga asking price natin. Kaya po ang asking price, hindi fix po yan, magbabago po yan. Tara, let's, samahan niyo na po mag-update. May nakita kong patolang palikpik. Aral, magkano yung ganitong patolang palikpik? Ha? 30? Ah, 50. 50 per kilo, 500 per bundle. Eh, yung Bulacan White natin? 60. Mababa pa rin, ano? Yan. Dito sa Tokayo ko, tanong natin yung kanyang Sophia Kalabasa, asking. Yan, medyo angat talaga din yung presyo ng atong Sophia Kalabasa. 40. Asking price lang. Ay, natuloy na yon. O, yan, 40. Eh, yung ating panigang, anong variety nito? Anong variety nito? Tayo. Ah, Maika. Eh, yung ating Taiwan, 330. Medyo angat pa rin yung mga presyo, no? Dahil nga siguro nagdaang bagyo, eh, no? Ulan, ano? Konti lang siguro ang dumadating, ano? Kaya, ano? Oh, tino. Pag konti ang gulay, medyo angat siya. Ano? Pag marami, ayan. Okay, salamat to guys. Shoutout mo na pala.
Shout out ko yung asawa ko lang.
Ayan talaga, lagi araw-araw niya siya-shoutout niya. Oh. Wala, asawa lang talaga. One and only yun si ate yan eh. Ex yun na naman. Ayun, ex kagulay. <laughs> Ito si Alvin. Boss Alvin, wala na naman si Madam Sheila, yung aking paboritong sakadora dito. Ano to? Garnet?
Garnet.
Magkano yung garnet natin?
Ang asking po ngayon 40.
40. Ayan ang ganda. Matigas ang garnet kumpara sa iba, no? Kanina, diamante yung naano ko eh. Yan, ngayon garnet. 40. Yan. Salamat! Wala ka bang siya shoutout?
Shout out po to sa mga kagulay ko.
Ayun, ganun sana.
Saka sa asawa ko nasa bahay lang.
Ayun. <laughs> Madam Sheila, diyan ka lang sa bahay. Magluto ka, maglinis ka, maglaba ka, mamalansya ka. Ah, di ba?
Pagdating ko, masahe.
Ayun. Sana, ganun sana, sana all.
Ito, tanong natin dito yung talong. Ampalaya, ayan. Maganda ampalaya, talong. Meron din bonito, dominong talong. Pati yung okra. Sir, good morning. Ano ka, sir?
Mga taga Zambales.
Oh, taga sa ay, ang layo.
Zambales po kami, sir.
Araw-araw ba kayong ano?
Tuwing ikalawang araw.
Taga, layo yun ah. Ano sinasakyan nyo? Naku, kalayo nun.
Nag-aarkila lang ba?
Taga Zambales. Anong pangalan mo, sir?
Aris Abdon.
Aris Abdul, madam kayo?
Yoli Gonzales.
Si Madam Yoli from Zambales, tingnan nyo.
From Zambales.
Halos marami nang ano dito, namamalengke taga ibang lugar. Kasi nga, kompleto dito at maraming supply ng gulay. Ayan. Dito sila kay Ate Baby. Sir, ingat sa pagbibiyaya. Madam, ingat ha. Marami palang pan si Ate Baby kahit na taga Zambales. Ano?
13?
Ate Baby, magkano yung ganito natin ang palaya?
Eh, 180 na tuloy.
180. Ano ba ito? Anong variety ito?
Mistisa.
Oh, mistisa.
Ay, hindi.
Hindi, isa.
Ano siya? Yung, ano yun?
Hindi mestiza yan.
Yung, ano yun? Yung unang bagong bili. Ah, Talia.
Talia, ito.
Para si Marimar.
Magkano ito?
Tantan.
Magkano ito? Magkano? Talia, magkano si Talia?
Ay, Tantan. Tantan ka ba?
180 na tuloy.
180. Ayun.
180.
Yung sa talong natin.
Ha? 11 na tuloy.
11. Sa okra.
Ay, bossy. Sa okra. Eh, bakit ikaw may hawak ako eh?
80. Sa Bulacan White natin, umangat na ba?
Ah, Bulacan White. May 80 lang na tuloy. May 70.
80. Ayan na. Maraming tagahanga si Ate Baby, kinamalalayang lugar. Dinadayo siya dito. Napapanood daw kasi siya.
Basal yan. Kay Irene na yan.
Ayo, ang gaganda ng mga luya. Magkano boss ngayon luya natin?
750.
Oh, 700 pero maganda siya, ano? Kasi pag naman ng dalawang to, 750. Malo, magkano yung puso mo mapagmahal ngayon?
60 na ang benta ni nanay ng pakbit. Eh, wala tayong magagawa eh.
Malo, magkano yung puso mapagmahal mo?
200 lang, boss.
200. Bumaba. Ito ang ating talbos.
Ay, hindi po akin yan.
Ah, hindi kanya. Okay, salamat. Yan kay boss, oh, may Taiwan Sea pa na dumadating. Boss, magkano yung kamote natin Taiwan Sea ngayon?
60.
60. Yan, medyo umangat sa mga medium.
20 po.
50. Yung sa ganyang upo natin.
Hindi ko po alam kung magkano.
Oh, wala si ano. Boss, bakit wala si ano, Isa?
Eh, nag-aaral ng law.
Oh, may naghatid ng mga anak. Ah.
Tatanggol kasi niya ako eh.
Ayun, ganun sana. Ayan ang lalaki talagang pag sinabi ni Kuya, ayun, talagang mahal na mahal si Kuya Marco.
Ipaglalaban niya ako.
Kuya Marco, ano ba yung mais natin dilaw ngayon? Magkano asking lang?
Asking 30.
30 sa puti.
38.
Oh, 380 per bundle, 30, 300 yung dilaw. Asking price lang po yun, ha.
Dito kay Madam magandang, Madam Maganda, ayan oh. Maganda ang tindera, maganda rin yung pipinong puti, oh. Magkano yung isang bundle ng ganito natin? Asking lang. 250. Yan. Sa ganito nating talong, ayan, maliliit, oh, may 60 naman. Eh, yung ganito natin sitaw, 100. Salamat, magandang tindera. Eh, tanong natin kay Kuya Noel, magkano yung labong? Good morning, Kuya Noel. Kuya Noel, magkano na yung labong natin? 250 yan, medyo umangat na naman siya. Kasi nag-aaraw na eh, no? Nag-aaraw na. Ere, sampalok, oh. Boss, magkano sampalok natin? Yan, angat pa rin yung sampalok, 90. Yung sinibuyas natin na galyang, gabi. 75. Salamat. Ito yung kaibigan ko. Boss, magkano na yung ganito natin sibuyas na puti na maliliit?
Small, 600.
O, 600, ilang kilo to?
9 na kilo.
O, 9 na kilo. Sa medium, 830, 9 na kilo din.
Medium, 830. 9 na kilo.
Eh, sa pula, sa medium, 970, wala tayong big niyan.
Pula, 970.
Ayun, yung big, magkano?
Meron din po, 970. 9 na kilo.
970 sa 9 na kilo. Sa ating munggong labo,
Tungkol labo, 25.
25, 25 kilos yan, ano?
25 kilos.
Bali, 2,005. Sa super white, 500, ilang kilo yan?
Super white, 500. 5.
5 at sa ano natin, kanso.
Kanso, 450.
O, 450, 5 kilo.
5 kilo.
Shoutout mo yung naliligaw mong ano, kaibigan.
Pare, shoutout sa'yo.
Ayan.
Shoutout kay bago ko pare.
Ay, bagong kumay si, ano, si Sir Cookie. Yan, yung rapper natin dito sa Baksakan. Magkumpare na rin pala kayo ni Cookie, ano? Sumama ka sa kanyang ano, mag-gym.
Pare ko po yan.
Ah, mga pare mo na ngayon, oh.
Shoutout po sa mga buyer natin. Ayan, oh.
Ayan, yung mga buyer natin magaganda, oh. Andito si Boss Jano, pati si Madam Gladys. Pero tanungin natin si Madam Gladys. Si Madam Gladys, eh, ano, medyo tumataba si Madam Gladys, oh. Good morning, Madam Glad. Madam Glad, magkano na ngayon repolyo natin? Asking lang. O, 700. Yan, magaganda po yung repolyo. Sa ating sayote, 550 po ang sayote. Sa patatas, 450. Sa pechay Baguio, 1,000. Ay, bumaba. Ay, tumaas, tumaas ano. Eh, yung carrots, ito tumaas. 2,000. Ayun, mataas.
Aray ko.
Sa ano,
1, 200.
Oli, 200 sa ating ano, sa broccoli.
Broccoli, 180.
180. Sa lettuce na bilog,
Sa lettuce na bilog, 350.
350. Sa green bell,
Kulang pa isa, Paps.
300.
300. Green eyes.
Green ice, 400.
Yung beans natin na bagyo na tunay na beans, 180.
180.
Iba yung ano ha, iba yung taga, yung sa ano. Oo. Kasi mas mura yun eh, no? Yung celery natin,
Celery, 350.
350 yung ating leeks.
300.
Sitsaro.
Sitsaro, 500.
Yung pipino natin berdeng berde.
Pinong verde, 800.
Itong bell natin red.
Ano pa?
Red bell.
Red bell, 280.
Eh yung lemon.
Lemon, 170.
Yan, salamat Madam Glad. Yan. Magaling mag-alaga si Boss Jano talaga. Ay, Boss Jano, ano yun sa ulo mo? <laughs> May nakalagay sa ulo mo. Ano, nilagyan kaya ata ng dumi ni Boss, ni ano, ni Cookie. Cookie, medyo kumpare ka na pala nito ni ano, no?
Pare sa alak.
Oh, kumpare sa alak. Nag-iba na ng kumpare, wala na yung dati niyang kumpare, naligaw ng landas.
Landas. Sa bintana lumabas.
Yan po, medyo konti po yung gulay natin kung makikita niyo po yung mga pwesto yan, no? Wala naman si Boss Edward, wala pa yung ano dito kila Jaga, kila Maynard, konti pa lang din. Ayan, kila Ate Myro. Yan, siguro bunga ng pag-ulan ng nakaraan. Ang marami lang po, yan, no, sibuyas, bawang, ayan, marami po. Pero yung ibang gulay tumana, medyo alanganin po tayo. Ito kay Boss Maynard, oh. Boss Maynard, magkano itong, ay, Maynard tuloy, boss, ano?
Yung magaganda pong talbos, 150 first class. Pero ito, 100 lang ganyan, di pa mabili.
150, yan.
Pangit eh.
Ayan na, ito peso ni Exmon yan, ni Sir Exmon yan. Di pa raw mabili. Medyo mahal talaga, eh, no?
Pag magandang maganda, 150 talbos sa city.
Ayun, ganon sana. Salamat, Boss Exmon. Naghahanap ako ng ano, eh, no, bonitong ampalaya, wala akong makita. Papaya, 8 Gs. Patolang palikpik, meron ng palikpik. Kinis, wala akong makita. So, magkano yung kalamansi natin ngayon?
8.
8. Medyo mababa pa rin yung ating kalamansi ngayon. Boss Louie, magkano yung galyang natin ngayon?
Yan po. 35 lang po.
55?
35.
Ah, 35. Ayun, kamoting dilaw to.
Ay, magkano yung puti natin ganun? 48. Yan nasa nagtatanong ng kamoteng
Dilaw, mahal ang dilaw.
48. Magkano yung dilawa, best friend? 50. Bakit na iba yata ng pwesto si ano? Si De.
Kumabilang pwesto na po.
Oh, ayan.
Sinabihan ko po si ano, si Emil na ano.
Swerte daw po kay Dembit yan.
Gumaganda na. Gumaganda lalaki yata si Boss Dennis, ano?
Kuya, yung ano mo raw, yung inirereto mo.
Oh.
Iniintay niya na.
Hinihintay mo na ba? Mukhang gagong gupit yata tayo. Naninigago ako sa iyo, ah. Mukhang gagong gupit tayo, ah. Ayan ang saluyot, oh. Best friend saluyot mo, magkano?
Hindi po eh, binili lang nila dyan nila.
Oh. Wala akong makita saluyot, eh.
Wala si Bekpik eh.
Oo.
Walang maraming gulay.
Okay. Kulang sa supply, ano? Dito po sa baksakan ng pechay pati mustasa, wala pa po tayong makitang mustasa at pechay. Yan. Wala pa mustasa, may pechay, sir, no?
Wala pa, boss.
Pero may darating kaya?
Ewan ko pa kaya. Tulog po yung <laughs> si Junjun.
Oh, ayan, natutulog. Si Junjun natutulog. Idol ko. Idol, magkano yung okra natin maganda ngayon? Oo.
Ano okra? Ano?
80, yan. Salamat. Sarado si Madam Bing sa Supremang Kalabasa. Sarado din si, tawag dito, si Ara ng Kalabasa. Saan kaya tayo makapag-update ng Suprema? Walang nakabukas. Nagtitinda ng Supremang Kalabasa dito, sarado din. Ayan na, nakasarado po yung tatlong tindahan ng kalabasa dito sa Suprema sa loob ng baksakan. Kaya wala po tayong ma-update. Dito kay Boss, ano? Kay Boss Tonto, merong ano, Supremo. Good morning, boss. Magkano yung Suprema natin malaki ngayon? Asking. 60. 60? Yan, medyo magandang balita. Umangat na talaga. Sarado yung dalawa dun eh. Yan. Oh, 60 daw ah. Suprema, yung malaki yun ah. Yan po, medyo konti yung mga gulay na nakikita natin ngayon. Wala akong makitang bonitong ampalaya, patolang finish, wala din akong makita. Ayan, di tayo makapag-update ngayon. Maghahanap pa ako ng mga update na iba. Oh, hanggang dito na lang po. Ayan po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Konti lang po yung supply ng gulay ngayon. Magandang umaga po sa inyong lahat. God bless us all.